Ipinanganak si Cleopatra noong ika-69 na taon bago ang kapanganakan ni Kristo sa lungsod ng Alexandria na itinatag ni Alexander the Great at matatagpuan sa delta ng Ilog Nile. Isang mahalagang reyna ng sinaunang Ehipto si Cleopatra at hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ang kanyang pangalan. Isa siya sa mga kilalang-kilalang babae sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Sa kabuuan ng kanyang buhay, namukod tangi siya bilang isang mahusay na estratehista, determinado, matalino, tuso, at may hawak ng napakalaking kayamanan. Minsan, isinulat ng Griyegong pilosopong si Plutarch ang ganito tungkol sa kanya: "Ang pagkakalapit sa kanyang presensya, kung tayo'y nabuhay kasama niya, ay hindi matanggihan." Napahanga ni Cleopatra ang maraming tao noong kanyang panahon. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin siyang nagbibigay hanga sa marami. Patuloy pa ring pinag-aaralan, sinasaliksik, at pinagtatalunan ang kanyang naging buhay. Marami sa nalalaman natin tungkol sa kahanga-hanga at nakakabighaning reyna ng Ehipto ay nagmula sa mga isinulat ng mga historiador tulad nina Cassius Dio, Plutarch, Tacitus, at Suetonius, pati na rin ng iba pang mga may akda. Upang mas maunawaan ang kanyang kadakilaan, may ilang kawili-wiling katotohanan. Sa isang templong inialay sa diyosang si Venus, ayon sa kahilingan ng Romanong pinunong si Julius Caesar, na naging mangingibig ni Cleopatra, nagtayo ng gintong rebulto ng reyna ng Ehipto. May mga tala na nagsasabing nakita at sinamba ang monumentong ito sa lugar na iyon hanggang sa ikadalawang siglo pagkatapos ng kapanganakan ni Kristo. Nakakatuwang isipin, pero si Cleopatra ay sinamba rin bilang isang tunay na diyosa. Mas tiyak, bilang isang bagong bersyon ng diyosang si Isis, isa sa pinakamahalagang diyosang Ehipsiyano. Kinilala rin siya bilang si Aphrodite, ang diyosang Griego ng pag-ibig na may mga katangiang halos kapareho ni Isis. May mataas ding talino si Cleopatra. Nakamit niya ang isang pambihirang edukasyon. Kasama ang iba pang mga anak ng maharlika, siya ay pinalaki at tinuruan sa palasyo na kanyang tinitirhan. Kaya niyang magsalita ng pito o walo pang mga wika, bagay na lubos na nakatulong sa kanyang mga kasunduan at sa kanyang mga estratehiyang pampulitika. Ayon sa mga ulat, siya ang kauna-unahang miyembro ng kanyang pamilya na nakapagsalita ng wikang Ehipsiyano nang hindi nangangailangan ng tagapagsalin. Bukod dito, nagtagumpay din siyang mag-aral ng pilosopiya at retorika. Mula pagkabata, pinag-aralan na niya ang sining ng pananalumpati at ginamit niya ito ng may katalinuhan, may tamang tindig, nararapat na kilos, at banayad na tinig. Ang kanyang galing sa pangangatwiran ay napakalalim at lohikal. Lagi niyang ipinapakita ang malawak na kaalaman at malinaw na pag-iisip. May malawak din siyang kaalamang pampanitikan. Inibig niya ang Iliad at Odyssey, dalawang klasikong akda ni Homer. Kabisa niya at naisasalaysay ang ilang bahagi nito mula sa kanyang alaala.
Malaki rin ang kanyang nalalaman sa heometriya at aritmetika. Isa siyang natatangi at kahangahangang babae. Tungkol naman sa kanyang malawak na kaalaman, dapat tandaan na si Cleopatra ay nanirahan sa Alexandria, isang sentrong pangkultura noong sinaunang panahon na mayroong tanyag na aklatan ng Alexandria na puno ng mga akdang pampanitikan sa isang estrukturang hindi pa kailanman nasaksihan noon. Ang mga lokal na salik na ito ay napakahalaga at may malakas na impluwensya sa paghubog sa kulturang taglay ng reyna ng Ehipto. Dahil sa kanyang mga tagumpay, naging mangingibig siya ng dalawang pinakakilalang general ng Roma sa kanyang panahon, sina Julius Caesar at Mark Antony. Gaya ng karaniwan sa mga makasaysayang personalidad, maraming impormasyon tungkol sa buhay ng kahangahangang babaeng ito ay naiba at naligaw sa paglipas ng panahon. Ngayon, makikita ang larawan ni Cleopatra sa napakaraming uri ng mga bagay, at ang kanyang pangalan ay kilala ng maraming tao. Bagaman hindi lahat ay tunay na nakakaalam kung ano talaga ang kanyang pagkatao. Sa katunayan, ang mga representasyong pisikal ng kanyang anyo ay karaniwan ng kabilang sa mga aspeto ng kanyang kwento na labis na nabaluktot. Tungkol sa kanyang hitsura, isinulat ni Plutarch ang mga katagang ito. Hindi siya ganoong kagandahan na hindi na kayang ikumpara o na hindi mo siya maaaring titigan ng hindi naaantig. Maaari rin nating makita kung ano ang itsura niya sa pamamagitan ng iba't ibang barya na nilikha at ipinakalat noong siya ay nabubuhay. Ang mga bagay na ito ang pinakapinagkakatiwalaang mga sanggunian upang mapag-isipan kung ano ang kanyang tunay na hitsura. Mayroon ding ilang mga bustong inukit sa paglipas ng panahon na sinasabing siya ang inilalarawan. Kapag tinitingnan natin ang mga baryang iyon, mapapansin ang medyo nakausling ilong at baba. Sa katunayan, isinulat ng pilosopong si Pascal, kung ang ilong ni Cleopatra ay naging mas maliit lamang, baka ibang-iba ang naging itsura ng mundo. Kung pagbabatayan ang pahayag na ito at ang mga tampok ng makapangyarihang babaeng Ehipsiyano na makikita sa mga barya, maaari nating masabi na marahil ay hindi siya kasing ganda ng pagpapakita sa pelikula. Ngunit isang bagay ang sigurado. Ang kanyang mga tagumpay at ang paraan ng kanyang pamumuhay ay higit pa sa anumang paglalantad mula sa Hollywood. Alamin natin ngayon kung bakit. Si Cleopatra ay kabilang sa dinastiyang Ptolemaic na namuno sa loob ng tatlong mahabang siglo. Ang kanilang pamumuno ay binansagan ng maraming kasal at pagpatay sa hanay ng pamilya. Itinatag ang maringgal na dinastiyang ito pagkatapos ng pagkamatay ng makapangyarihang si Alexander the Great, hari ng Macedonia. Sa kanyang pagkamatay, hinati ang kanyang imperyo sa mga general niya.
Isa sa mga ninuno ni Cleopatra, si Ptolemy Unang Soter, ay kabilang sa kanila, na siyang nagtatag ng dinastiyang Ptolemaic matapos niyang pamunuan ang dakilang lungsod ng Alexandria, isang natatanging sentro ng kultura sa sinaunang Ehipto. Kung susuriin ang kanyang punong lahi, mahalagang tandaan na ang makapangyarihang Cleopatra na tinutukoy sa bidyong ito ay si Cleopatra Ikapito. Mayroon ng anim na naunang Cleopatra sa kanyang linya ng pamilya. Sa Alexandria, nanirahan ang reyna sa isang marangyang palasyo na punong-puno ng kayamanan at maririkit na palamuti. Ang lugar ay napakalaki at napakaluwang. May mahigit 100 silid at kamangha-manghang tanawin sa labas. Mayroon ding mga nakabibighaning hardin na pinalamutian ng mga kagilagilalas na estatwa at mga fountain. Ang hindi kapanipaniwalang palasyong ito ay patuloy na pinalawak sa bawat henerasyon ng mga pinunong Ptolemaic. Kalaunan, ito ang naging pinakamarangyang palasyo sa buong rehiyon ng Mediteraneo. Lumaki si Cleopatra, anak ni Ptolemy Ikalabindalawa, sa ganitong uri ng realidad. May dalawa siyang kapatid na babae, sina Berenice Ikaapat at Arsinoe Ikaapat, at dalawang kapatid na lalaki, sina Ptolemy Ikalabintatlo at Ptolemy Ikalabing-apat. Nang mamatay ang kanilang ina, si Berenice Ikaapat ang humawak ng kapangyarihan. Ngunit maikli lamang ang kanyang panunungkulan, at ang batang babae ay pinatay ng sarili niyang ama. Dapat muling bigyang diin na ang isa sa pangunahing katangian ng angkan ng Ptolemy ay ang mga pagpatay sa sariling pamilya. Kalaunan, si Arsinoe Ikaapat ay ipinatapon ni Julius Caesar at pagkatapos ay ipinaslang ni Mark Antony sa utos ng sarili nitong kapatid na si Cleopatra. Hindi rin nalalayo ang sinapit ni Ptolemy Ikalabing-apat. Nagsimulang mamuno si Cleopatra sa Ehipto sa edad na 17. Matapos mamatay ang kanyang ama, ayon sa tradisyon, pinakasalan niya ang kanyang kapatid na si Ptolemy Ikalabintatlo na noong panahong iyon ay 13 taong gulang lamang. Hindi nagtagal matapos siyang maging reyna ng Ehipto, ang kanyang kapatid at asawa na si Ptolemy Ikalabintatlo ay nagsimulang magpakita ng interes na pamunuan ang bansa nang walang pakikialam mula sa kanyang ate. Sina Plotinus, Achillas at Theodotus ng Chios, tatlong mahahalagang tagapayo ng batang hari, ay sumang-ayon sa ideyang ito at pinayuhan si Ptolemy na putulin ang ugnayan kay Cleopatra at alisin siya sa kapangyarihan. Sa kanyang pamumuno, ginusto ng reyna na mapanatili ang mga ugnayang pampulitika sa Italia bilang pagpapakita ng kanyang husay sa estratehiya. Layunin niyang palakasin ang pagkakaibigan sa mga Romano na posibleng maging mahalagang kaalyado kung sakaling magkaroon ng digmaang sibil sa Ehipto. Ang kanyang pangunahing kaalyado sana ay si General Pompey, pinuno ng isa sa pinakatradisyonal na pamilya ng Roma. Dahil sa mga diplomatikong hakbang na ito, inakusahan si Cleopatra ng pagtataksil dahil sa panlilinlang sa kanyang kapatid. Sa edad na 21, Napilitang iwan ni Cleopatra ang Alexandria at ipinatapon sa Syria, kung saan siya ay nagtipon ng isang hukbo. Nagpasya ang batang hari ng Ehipto at ang kanyang tatlong tagapayo na hanapin ang reyna upang pigilan ang kanyang pagbabalik sa Alexandria, anuman ang mangyari. Gayunman, habang isinasagawa ang kanilang paghahanap, nabalitaan nila ang isang hindi inaasahang balita. Si Pompey, na naging karibal ng dakilang si Julius Caesar, ay papunta na sa lupain ng Ehipto. Inakala niyang siya ay sasalubungin mismo ng Paraon sapagkat siya ay matalik na kaibigan ng ama ng Paraon. Si Pompey na dakila ay isang napakahusay na general. Sa kabuuan ng kanyang buhay, nasakop niya ang hindi mabilang na mga bansa sa Aprika, Asya at Europa. Matapos siyang matalo sa Gresya, si Pompey, sa takot, ay tumakas patungong Ehipto upang maghanap ng masisilungan matapos ang isang nakapipinsalang pagkatalo sa kamay ng kanyang kaaway na si Julius Caesar. Ang labang ito ang naghati sa Imperyong Romano sa dalawang panig, kina Pompey at Julius Caesar. Ang labang ito ay nakilala bilang Digmaang Sibil ni Caesar. Nang mabalitaan ng mga taga-suporta ng Ehipto na balak ni Pompey na lumapag sa kanilang lupain, sila ay nag-isip-isip. Ang pagtulong sa matagal nang kakilalang si Pompey ay may panganib sapagkat maaari itong maunawaan bilang deklarasyon ng digmaan laban kay Julius Caesar na namumuno sa isang napakamakapangyarihang hukbong pandigma. Bukod pa rito, naniwala sina Ptolemy at ng kanyang mga kaalyado na maaaring matulungan ni Pompey si Cleopatra upang mabawi ang kanyang trono. Isang kaguluhang kailangang iwasan. Ngunit si Pompey ay naging matalik na kaibigan ng ama ng magkapatid na namumuno sa Ehipto. Kaya kung hindi nila siya tutulungan, maaari niyang putulin ang ugnayan sa bansa at gawing kaaway ng Roma ang Ehipto. Pinag-isipan nina Theodotus at ng dalawa pang tagapayo, sina Achillas at Pothinus, ang bagay na ito. Isa itong mahirap na desisyon na maaaring magbunga ng mapanganib na kahihinatnan. Ngunit kalaunan, habang silang tatlo ay nahihirapang magpasya, ngumiti si Theodotus sa kanyang mga kasama at nagsabing, "Ang mga patay ay hindi nangangagat." Nagawa na ang pasya, putulin ang ugnayan kay Pompey at makipag-alyansa kay Julius Caesar. Habang papalapit si Pompey sa Alexandria, naniniwala siyang siya ay mainit na tatanggapin ng mga taga-Ehipto. Ngunit isang patibong ang nakahanda na laban sa kanya. Nagkukunwaring siya ay sasalubungin ng may pagkakaibigan. Ngunit paglapag pa lamang ni Pompey sa lupaing Ehipsyano, siya ay agad na pinugutan ng ulo sa napakabrutal na paraan.
Makalipas ang ilang araw, dumating si Julius Caesar sa Alexandria upang hanapin ang kanyang kaaway. Ipinakita sa kanya ng mga Ehipsiyano ang ulo ni Pompey at labis na nabigla si Caesar sa karahasang iyon. Bagamat kaaway niya si Pompey, iginagalang pa rin siya ni Caesar. Sa utos ni Caesar, pinatay ang tagapayo ni Ptolemy. Si Caesar, kasama ang kanyang hukbo, ay nagtungo sa Palasyong Maharlika, kung saan siya pansamantalang nanirahan at nagpahayag ng hangarin niyang makausap ang hari at ang reyna. Mahalagang tandaan na si Ptolemy ika-18 ay nakahanda na upang harapin ang hukbo ng kanyang kapatid na babae. Nang ipabatid sa kanya ang pagdating ni Julius Caesar, siya ay nagtungo agad sa kanyang palasyo. At si Cleopatra? Paano siya makababalik kung iniwan na niya ang Alexandria at kung ang kanyang kapatid at mga tapat na tagapagbantay ay ayaw siyang pabalikin sa lungsod? Nasa panganib siya at alam niyang hindi siya maaaring makita. Pagkatapos, naisip ng reyna ang isang kakaibang plano. Upang makaharap si Julius Caesar, nag-isip siya ng isang estratehiya at upang maisakatuparan ito, humingi siya ng tulong sa isang tagapagtustos mula Sicilia na nagngangalang Apollodorus. Sumakay sila sa isang bangka kung saan nakatago ang reyna at sila ay naglayag sa Ilog Nile sa loob ng 8 araw. Nang malapit na sila sa Alexandria, pumasok si Cleopatra, kasama pa rin ang tulong ni Apollodorus, sa loob ng isang malaking sako na gawa sa papyrus. Itinali ng kasabwat ng reyna ang malaking sako gamit ang isang sinturong balat at dinala ito ng maingat papasok sa palasyo. Iniwan ito sa silid ni Julius Caesar. Hindi natin tiyak kung ano ang naging reaksyon ng Romano nang madiskubre niya si Cleopatra, ngunit mabilis siyang nabighani ng babae mula Ehipto. Sa piling ni Caesar, magiging mas madali ang lahat. Sa wakas, nasa kanyang abot kamay na ang pagkakataong alisin sa kapangyarihan ang kanyang kapatid at mamuno ayon sa sarili niyang kagustuhan. Dahil sa pagkamatay ni Pompey, lubos na naging negatibo ang pananaw ni Julius Caesar kay Ptolemy. Ginamit ni Cleopatra ang pagkamatay ng dati niyang kaalyado upang paboran ang kanyang sarili. Nakumbinsi niya si Caesar na siya ang karapat-dapat na umupo sa trono ng Ehipto. Ang reyna ng Ehipto at si Julius Caesar ay pumasok sa isang relasyong puno ng pag-ibig. Ang desisyon ni Caesar na suportahan si Cleopatra ay ikinagalit ni Ptolemy, kaya't nagdeklara siya ng digmaan laban kay Julius Caesar. Ang Romanong general ay dehado sa bilang ng sundalo, kaya't napilitan siyang umatras at manindigan sa posisyon ng depensa. Ang kaganapang ito ay nakilala bilang ang pagkubkob sa Alexandria. Buong lakas na ipinaglaban ni Caesar at ng kanyang mga tauhan ang kanilang pwesto habang hinihintay ang mga kaalyado. Nang dumating ang kanyang mga kakampi, natalo ni Caesar ang hukbo ni Ptolemy sa labanan sa Ilog Nile.
Ang batang Paraon ay nalunod sa ilog. Nagkaroon si Cleopatra at Julius Caesar ng anak na pinangalanang Ptolemy Caesar, na sa kasaysayan at sa masa ay kilala bilang Caesarion. Ang suporta ni Cesar ay naging napakahalaga sa pagpapatatag ng kapangyarihan ni Cleopatra sa Ehipto. Bumalik si Cesar sa Roma at si Cleopatra naman ay nagpatuloy bilang reyna ng Ehipto. Tila maayos ang takbo ng lahat ayon sa kanyang plano. Ngunit isang malaking pagbabago ang nakatakdang dumating.